Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mother. Happy birthday to you.
Yay!
Blow na blow. Blow for Mama.
Sige na. Blow. Yay!
Ikaw, ikaw.
Sige na, blow.
Ay!
Nakadlok siya sa kuan. Okay.
Sinsya, tawag happy birthday.
Yeah.
Kata ang gasto pa man ng gobyerno. Wala ko na sila yung nasod ko doon nga.
Pwede mabuti sa mag-import.
Fokusan sa agriculture.
Dari mo i-cultivate.
Gobyerno ang ikuan ba, no?
Pwede ko na mag
Hindi na lang ka maminaw sa. Hindi na lang ko sa'yo maminaw sa balita, pero pagkabalo na kung na nagira ang gera Israel. Ay,
Ay, wala man gi-rescue ang mga OFW. Namahala na lang mi. From ICADEL.
Asa din ay. Yay! Oh, mo na na. Kuha pong ribbon ani oy. Asa murag gikan pa ni sa kuan ba? Iran. Sa Iran o sa Israel ni gikan kay murag social kay now. Kinsa lagi mo ani?
Taon, alas 12 na kulit na gabi.
Og effort ana.
Kuan daw na ka.
Open yung open.
Open. Den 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 den.
Den den den. Yay! Ala, ka nice oy.
Flower.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, ah.
Ay kulang, dapat 39.
Approve na. Walang 29. Murag na pa ikadugang.
Ay, ayaw.
Okay raman.
Ah.
Oh. Jesus lipaya oy. Flowers. Thank you.
Wala na akong gibungkag kayo, kadugay pa ba ani.
Ato ni pilam ta kabuk 1 2 char.
Ana okay.
May na lang di ato.
Napa isa, napa isa.
Oh.
Ano pa? Kinsa ni ka?
Kebet kebet na.
Lakano.
Lakano.
Ala, ang magkiruhan na ni. Ala.
Adi pa lang inigol.
Kumpiyansa mo, nara na, gisuksok na.
Gani gani gani.
Narira na.
Pwede na po lang ba?
Open na to.
Tuig ra.
Ay, sa bata.
Ayaw na.
Daon sa man ni oy nga nagsinaw-sinaw man.
Tamburin.
Wow! Hala! Kay hilig man bitaw kog backpack no.
Ay.
Thank you.
Kay ayaw.
Tayo na mo na rin si ayaw niya.
Pwede pud oy.
Schooler naman gud siya.
Oh, magamit po din niya. Di man gyapon siya imo dala, ako man gyapon. Just do it.
Gani.
Bye.
Ayo oy.
Una kani.
Kani.
Ay, birthday, di ba ya?
Ibay kay na ron. Oh, which one?
Which one?
Hala! Kuan! Hala ni. <laughs> Para sa din. <laughs> Cushion? Ay, cushion.
Tempuranan sa car.
Sit. Wow, sosyala na uy. Gamit jud. Thank you. Thank you.
Apa jud?
Di na ka magdadagod lang.
Ay, napa?
Sige, sige lang may
Ay, napa?
Water, pang car.
Yay!
Car na tanan.
Car jud ni tanan.
Char.
Ang baon og kape. Yay! Thank you. Wala na?
Ang kiruhan, hala.
Gwapo.
Lagi mo takag booking nga gulay.
Sige na oy, mga
Oblige na si Chuck.
Ay na kana ata first na.
Gwapo kayo ni. Di na ka magpa. Buranan.
Taas-taas ang bangko.
Nakayaw na.
Wala, mailisan na jud akong surplus dito nga online. Tuara.
Nganong imo?
Okay, kanya, salamat sa inyong tayo.
Ay, dili pwede di mo istorya si Iron. Dere, dere, yun.
Ay,
Oh.
Politiko ba yan? Ina, how to istorya?
Crayon daw, crayon flowers. <laughs> Crayon.
Ay, crayon.
Sige na pa, istorya na pa. Malangay tanin nimo ba?
Three, two, one.
Yay!
Spider na ba yan? Minamayat, ma'am.
Ah, pataas na siya.
Taas na siya. Spider na ba yan? Ikaw na nan. Balik na sa imuha. Back to you. <laughs> So, mora gyud ko no, mora istorya naman to ma'am tanan.
Video.
So, Copy paste na ako an lang ka na.
Copy paste na po.
I declare ka na good, pleasing, perfect will of God nga maoy ma-fulfill sa imong kinabuhi. So, kanang mas maayo man gyud tong will ni Lord ang ma-fulfill sa imong kinabuhi, no. So, mao ra to akong prayer sa imo din ang akong pasalamat forever man jud ko thankful sa kinabuhi ni ma'am. Kabalo gyud na si ma'am nata mag isa-isa. Thank you is not enough gyud nga word. Gihatag gyud ako sa Ginoo ang tanang pasalamat sa iyang kinabuhi, no, kay avail gyud, <laughs> availers ba ya ta?
Nagpop up ba yan jud ang Siargao, ma'am? Last
<laughs> Availers ba ya gyud?
Mantog na murag sad jud kay mo ron ba.
<laughs> Good health gyud perminti and happy kauban ng family.
Like ka rin nag-expect ba?
Yun lang.
Yay.
God bless.
Na.
Happy lang ha.
Doon na ng birthday. Doon na ng December.
Milan, Desmino.
Ang mga istorya lang is kanang more birthday sa tanang pag 4 years O kanang stay strong lang permi, stay guwapa.
Kakayo lang. Aya. Ay, pagkita na.
Salamat kaayo sa imong kaayo sa amo alon. More blessings to come sa amo. Charot.
Sa imo sa amo.
Sa amo ah.
Apil, apil food ni sa imo.
Ay, ta manggot.
Sa amo.
Wala, God bless. Love you.
Blessing sa amo.
Thank you.
So man ni 30th
Sa 39 na ba, ma'am?
39.
39 na, no?
Birthday, hapit na mag 40. Happy, happy birthday to our madam.
<laughs> Madam.
I wish and I hope that your life will be more successful. Ah, sige bitaw. Kung sa desire sa imong kasing-kasing. Kabalo man si Lord ana. I know na kung will ni Lord in His time, ihatag yun na niya sa inyo. And kabalo ko nga what matters most sa imo is your family. We always pray na buo imong pamilya and you'll be happy, especially sa imong birthday. Mo wish gyud na ni Ma'am Lai always nga kanang maging strong ka, happy and financial kay Makaayo Dali ra man kay ka makadiskarte financial.
Happy naman. Ay, strong naman siya.
<laughs> Dili ko sag mangutang.
Emotion na lang nimo nga maging strong and good health permi kay mo.
Sobra na kay ka strong, no.
Good health, isa lang atong lawas atong yung pangalagaan niya. Gikuan ko na siya, gipiyal sa Ginoo sa to atong lawas. So ato gyud ang pangalagaan. So, again, happy happy birthday niya. Ang continuous ani ugma na kay nanay BTR.
BTR na gyud ha. Abangan na lang to ninyo, ha.
Oo.
Sige, sunod ko.
Kuan. Kana pa naman tagaan pa pagtaas sa kinabuhi sa Ginoo.
Oh.
Daghan pag blessing kay maapil pud mi. <laughs> Oh, kuan. Kanang healthy sa tanan pamilya kana lang.
Yay! 3, 2, 1.
Oh, nanti, nanti. Nan.
Tuyok biya daw na.
Ay, mga kuan.
Blow, blow.
Ay, oh, init pa. Tadali.
Full force ba ya?
Ni kanta.
Gani.
Soundproof po ganing taas eh.
Iya kong gikuan, iya kong gi.
Di man to siya ba?
Ko man ikaw din magkuan dito. Unya si John, si Nante ang musulo.